So hi mga langga, for today's video, magluto tayo ng spaghetti. So itong spaghetti niluluto ko <laughs> mga langga, sa sobrang nagmamadali ako, gawa ng may alaga pa nga akong bata, di ba? So late ko na siyang nalaman na wala pala siyang hotdog. Ayan. Mga alas 6, kainan na kasi alas 6 marami na kaming bisitang dumating. Naalala ko, hala, wala palang hotdog. Hinabol ko pa yung hotdog dyan. Pero hindi na ko na nakuha na ng video dahil nagmamadali talaga ako ang hotdog ay frozen. So, ang tigas-tigas. Kaya sabi ko, sige, carry pa to. Nagmamadali nga ako dyan maglagay ng mga ano, gawa ng, alam mo yun, nagluluto ka, tas merong sumisigaw. Dahil tinatawag ka ng bata, ay anak ko na nakita mo andun, no. Tapos meron pang isa dyan sa ibaba, laging hinihila ako. Kasi gusto ding tumingin sa niluluto ko. Kaso bawal nga, baka matapunan. So, safety first tayo. Lalo na pag mainit ng ano, katulad niya kumukulo talaga, oh. Tingnan nyo naman kumukulo. Tapos baka mamaya matapunan yung bata dyan. Gusto niyang pumatong dyan sa ano, lababo para makita din niya yung ginagawa ko. So hindi ko talaga siya pinapayagan gawa ng sobrang init niyan. Baka mamaya matapon, di ba? So yun mga langga, naghalo-halo na ako dyan ng aking nilulutong sauce ng spaghetti. Nilagyan ko lang siya ng cheese, tapos yung condense, tsaka Nestle cream. So tignan nyo yung nilalagay kong iba dyan. Yung cheese kasi nilagay ko, hindi yung ano, yung simpleng cheese lang para medyo ano lang siya.
Are you ready?
So ayan. Lalagyan ko pa ng ano, di ko alam ano susunod dyan. Parang dalawa yung nilagay ko na ano eh, condense kasi kulang pa ng ano, tamis. Gusto ko sa spaghetti medyo matamis. Nilagyan ko rin pala ng ano yan mga langga. Ayan. Hinihiwa-hiwa na cheese. Wala kasi kaming pang ano, kudkod, kaya hinihiwa-hiwa ko lang cubes ba. Cubes na style paghiwa na maliliit lang. Oh, don't do that. O, yung anak ko nagpapasaway. Kaya sabi ko nga sa inyo eh, pag nagbo-voice over ako, pag marinig yung anak ko, nagbabantay kasi ako ng anak na ano, ayan o. Lagi inuuntog yung ulo niya.
Nangalay na ako dyan. Kasi hindi kasi pwede magluto ka ng spaghetti na hayaan mo lang na kumukulo kasi dumidikit. At tignan mo, kaya maya-maya ako naghahalo. Dumidikit siya sa ano, tapos magkaroon ng tutong. Ipangit naman pag ganun. Kaya mahina lang yung apoy. Kahit mahina lang yung apoy, talagang didikit pa rin siya. Ay, nilagyan ko pa ng isa. Yan, nilagay ko. Yan ang Nestle cream. Tignan nyo mga langga. Oh, sabi ko, okay na ba? <laughs> Okay na ba? Sa tingin nyo, hindi naman talaga perfect yung aking pagluto ng sauce ng spaghetti kasi nga, marami siyang ano, nakalimutan. Yan, ang dami namang ano niyan. Sobrang daming baboy pala. Yung 1 kilo, kalahati, lahat nilagay ko dyan. So, sabi ko, hala. Tapos parang ano nga eh, dinagdagan ko pa nga ng